Patuloy daw ang kampanya ng pambansang kapulisan laban sa kriminalidad. Dito sa Central Luzon, umabot sa mahigit 19.3 million pesos na halaga ng iligal na droga ang nasamsam ng mga operatiba ng Police Regional Office 3 o PRO 3 noong buwan ng Hunyo. Kabilang dito ang 2,832 na gramo ng shabu at 546 grams ng marijuana. Batay pa sa accomplishment report ng PRO 3, umabot din daw sa 765 drug suspects na naaresto, 473 operations sa kanilang isinagawa sa nasabing buwan. Asahan daw na magpapatuloy ang kapulisan sa pagbabantay upang tuluyang masawata mga kalakaran ng iligal na droga sa rehiyon. Sa kabila nito, aminado ang PRO 3 na may kakulangan sa bilang ng mga pulis dito sa Central Luzon. Ayon sa Department of the Interior and Local Government o DILG, 1:500 ang ideal police to population ratio. Pero nasa 1:988 lang daw ang police to population ratio sa Central Luzon ayon sa Information Officer ng PRO 3 na sa Police Chief Master Sergeant Jewel Rivera. Dagdag pa ni Rivera, nasa mahigit 12,500 lang ang bilang ng mga pulis dito sa rehiyon. Kaya naman sa pagsisimula ng National Police Community Relations o PCR Month itong buwan ng Hulyo, higit na paiigtingin daw ng PNP ang kanilang pakikipagtulungan sa iba't ibang sektor. Ligtas ka sa Bagong Pilipinas ang tema ng PCR Month ngayong taon.
Yun na nga, ang nagiging kumbaga force multiplier natin ay itong ating mga mamamayan, di po ba? Sa ngayon talaga, ang police to population ratio natin, ang baba. Biro mo kung ano, 1 is to 2,000 sa ibang probinsya natin, di ba? So kailangan talaga ang tulong ng lahat, ang tulong ng ating mga mamamayan para talagang magampanan ng pulis ang kanyang katungkulan. Dahil talagang sa katotohanan lang tayo, kailangan ng kapulisan ang tulong ng lahat.
Ang kahalagahan nito, yung PCR month na sinasabi natin ay yung mayroon tayong iisa lang na layunin, yung mayroon tayong cooperation and yung sa community. Yun ang napaka-importante kasi hindi naman tayo pulis lang ang about sa peace and security, safety, di ba? Kailangan natin yung tulong ng mamamayan. Kaya ito yung PCR month, ito yung papatibayin natin yung relationship ng community at ng kapulisan.
Bukod sa pagpapaigting ng pagbabantay sa seguridad ng komunidad, layunin din daw ng PCR Month na palakasin ang tiwala ng mga mamamayan sa kapulisan. Iba't ibang aktibidad din daw ang inihanda ng PRO 3 upang sa gayon ay makasalamuhan ng mga mamamayan ang mga uniformed personnel.
Magkakaroon ng mga bloodletting, which is alam natin na malaking tulong yon. Kapag tayo na yung kapulisan ay nag-donate ng dugo, ibibigay nila ng walang bayad sa mga nangangailangan. Mamimigay ng mga free feeding, yung pamimigay ng mga food packs and other activities na magtatanim, tree planting, Yung paglilinis sa mga estero natin.
Taong 2005 nang pirmahan ni dating President Gloria Macapagal Arroyo ang Presidential Proclamation No. 746 na nagdedeklara sa buwan ng Hulyo taon-taon bilang Police Community Relations Month. JM De Jesus, CLTV 36 News.